Lahat po ng ating mga kababayan at ka-probinsya dito sa probinsya ng Bataan, gusto po namin na uh, ipaalam, ipabatid sa inyo na wala pong katotohanan na may mga may serial rapist na gumagala dito sa uh, probinsya ng Bataan. Yung pong insidente na nangyari sa sa may uh, Siena College, ang suspect po doon ay kasalukuyan nakakulong ngayon sa provincial jail natin. And wala pong katotohanan na siya po ay nakalabas at siya po ay gumagala.
Sa Doña po.
Yun na pong, uh, yun naman pong insidente po sa Doña, wala pong katotohanan na yung biktima ay ni-rape. Ang katotohanan po doon ay uh, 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 pinatay po siya, pero wala pong katotohanan na talagang na-rape yung biktima. Kaya po uh, nakikiusap ako bilang inyo pong provincial director dito sa probinsya ng Bataan na alam po natin na gusto po ninyong tumulong upang mahuli ang suspect sa nangyari sa Doña. Ngunit po sana yung mga haka-haka na hindi nakakatulong ay sana po maiwasan natin. At uh, nakakasiguro naman po kayo ng ating pong kapulisan dito sa uh, probinsya ng Balanga ay hindi po natutulog. Kami po ay patuloy na naghahanap, kami po ay patuloy na uh, nagkakandak ng police operation, lalong-lalo na dun sa mga pinapadala niyong text messages sa amin na allegedly nandoon ang suspect, ay pinaparespondihan po natin. At kung sakasakali man pong uh, mahuli natin sa lalong madaling panahon itong suspect na ito, ay um, malalaman po ninyo. At uh, kung anumang karampatang parusa o karam- karampatang uh, charges na pwede namin isampa sa kanya, gagawin po natin. Marami pong salamat sa inyo lahat.